Magandang araw, Ilustrados! Ngayon, susuriin namin ang akdang Noli Me Tangere ni Doctor Jose Rizal. Ano bang hinihintay niyo? Arat na! Ngayon, samahan niyo kami sa loob ng Museo ni Jose Rizal. Tara na!
Ngayon, makikita natin dito sa loob ng Museo ni Jose Rizal ang kanyang mga damit, mga litrato na nagpapakita ng kanyang buhay dito sa loob ng Dapitan, oh, sa lugar ng Dapitan City. Ilan lamang ito sa mga sulat ni Jose Rizal habang siya ay naninirahan dito sa Dapitan City. Sa bahaging ito, makikita ang mga gawa ni Jose Rizal. At ilan lang ito sa mga estudyante ni Rizal habang siya ay naninirahan dito sa Dapitan City.
Ang Noli Me Tangere ay isang nobelang isinulat ni Rizal na naglalarawan ng mga suliranin at katiwalian sa lipunang Pilipino noong panahon ng kolonyalismong Espanyol. Sa pamamagitan ng mga karakter tulad nina Crisostomo Ibarra at Padre Damaso, ipinakikita ng nobela ang mga abuso at pagpapahirap sa mga Pilipino.
Sa pagbisita natin dito sa Rizal Shrine, hindi lamang natin naaalala ang kahalagahan ng akda ni Rizal, ngunit pati na rin ang kanyang kontribusyon sa pagpapalaya at pagpapalakas ng kamalayang Pilipino.
Ang Noli Me Tangere ay isang halimbawa ng Panitikang lumalaban sa katiwalian at nagtutulak sa mga pagbabago sa lipunan. Ito ay nagbibigay diin sa pagkakaroon ng malayang pag-iisip at paglaban sa pang-aapi ng mga dayuhan.
Ang Noli Me Tangere ay hindi lamang isang akdang pampanitikan, kundi isang salamin ng kalagayan ng lipunan noong panahon ng kolonyalismo. Ipinakita nito ang mga abuso at katiwalian ng mga Kastila sa mga Pilipino at nagbunsod ng pagpapalakas ng pagkakakilanlan at pagsusulong ng pagbabago.
Maraming salamat sa pagsama sa amin sa pagsuri sa akdang Noli Me Tangere dito sa Rizal Shrine, Dapitan City. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang mga vlogs tungkol sa ating kasaysayan at kultura. Hanggang sa muli! Paalam!